Ako si Tongbits, ginagawang panghimagas ng gatas. Coding ako ngayon kaya araw ko to. Ito ang libangan ko, ang pagbabike. Tara, samahan niyo ako, kukwento ko ang buhay ko. Ito nga pala ang ganap ng buhay ko, ang pagbabike para exercise sa puso. Dahil isa nga pala akong Grab driver, ito ang trabaho ko ngayon. Mahirap dito kasi minsan naghahanap tayo ng pasahero. Hindi lahat ng araw ay malakas ang biyahe kaya minsan tulog ako. Dati nga pala akong tricycle driver at nag-enjoy ride driver. Minsan naman mekaniko. Paminsan-minsan umi-extra sa pagbablog. Ito nga pala ang asawa ko, laging tulog sa pansitan. At ito naman ang aking bunsong anak, si Tina. Napakakulit. Ito naman yung panganay kong anak, si Imbo. At ito naman ang aking pangalawang anak, si Kaikai. Ito ang buhay namin, simple lang. Kapag nakakaluwag ay pinapasyal ko mga anak ko. Nakakaugalian na kasi namin to kapag may pera ay namamasyal kami kung saan saan.
Ah, sumasayad.
Maraming tanim.
Ala, sumayad.
Ay, hindi ko pala na-on yung dun sa may ano.
Sumayad. La, la. Malamang maglalakad kayo nito.
Lakad na lang. Ako na lang.
Sumayad. Ilalim.
Ay, masyado mababa kasi yung ano.
Yay, lakad na lang.
Sino ka to?
Ha?
Kaya bababa ako.
Makatakot. Dito.
Baba, baba muna kayo, baba.
Tara, baba. Alis dyan.
Tara na, tara na.
Baba muna kayo, pambira.
Ate ka pa, kinabahan ako eh.
Sumasayad eh. Ang bigat ni Gaga eh.
Hala, putik tayo nito.
Sige lang.
Kawawa.
At ayun na nga, pinababa ko muna sila dahil sumasayad yung pangilalim ng sasakyan. Siguro last na punta ko na to kasi napakalubak talaga dito at walang maayos na kalsada.
Opo, sa taas po.
Ah, sa taas? Sumayad kasi yung ilalim kaya di ako nakakabante.
Galitin mo lang mga mo, sir, para makaahon po kayo.
Ah, oo, sige po. Sige po.
Sige, sir.
Salamat po.
So ayun na nga, nakaakyat na nga ako sa taas at iniwan ko muna sila dahil hindi kaya ng sasakyan umahon ng sakay sila. Ikaw ba naman ang sakay mo, yung isa fifty kilos, yung isa one hundred kilos, yung isa seventy kilos. Ikaw ba naman yung sasakyan pang four-seater lang pero ang sakay ko sampu. Ganito kalupit ang Toyota, napakatibay at napakalakas. Kung hindi lang sumasayad yung pangilalim, nako, iaakyat talaga kahit sampu ang sakay ko. At ito na yung exciting part, yung sama-sama kaming kumakain kahit konti lang pinagkakasya naman namin. Dahil kapag sa labas kami bibili, nako, mapapalaki ang gastos namin. Kaya shoutout sa asawa ko na nagluto nito. Magsipag kasi magluto niya kapag alam niya galaan na ang pupuntahan namin. Kaya kayo mga mister ay pasyal-pasyal niyo na rin yung mga asawa niya.